Masarap at mayaman sa gulay na embutido. Tara, gawin na natin. At dito sa ating mixing bowl, ilagay na natin ang ating 6 na piraso ng longganisa. Ito ang ginamit ko para may timpla na. Ilagay na natin ang patatas, karot, bawang, sibuyas, paminta, asin, malunggay at oyster sauce, paprika, itlog, cornstarch at breadcrumbs. I-mix-mix lang natin itong mabuti hanggang sa mag-well combined na ang ating mga ingredients. At kapag okay na, ilagay na natin ito sa ating aluminum foil, pero pahiran muna natin ito ng mantika para hindi dumikit. At ganito lang ang gagawin natin, lagyan lang natin ito ng hotdog at cheese para mas lalong sumarap. Napakadali lang ito gawin at tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga chikiting na hindi mahilig sa gulay. Ayan, at isealed lang po natin ang bawat dulo. At tapusin lang natin ito. Ito lahat ang nagawa natin. Steam lang natin ito ng 35 to 40 minutes. Ayan, luto na. Pwede na po natin ito kainin, pero mas gusto ko muna ito iprito. Mag-beat lang tayo ng isang itlog at ganito lang ang gagawin natin. Ayan, at kapag okay na, lagyan lang natin ito ng breadcrumbs. At pwede na natin ito iprito. Maglagay lang tayo ng mantika. Ang sarap talaga nito. Nakatipid na tayo. May stock pa tayo na ulam. At ayan na, may masarap na tayong DJ Embutido. Sino bang bata na hindi matatakam dito? Mapapakain talaga sila ng gulay. Panoorin ang full video para sa kompletong detalye ng ating recipe. Masarap at mayaman sa gulay na embutido. Tara, gawin na natin. At dito sa ating mixing bowl, ilagay na natin ang ating 6 na piraso ng longganisa. Ito ang ginamit ko para may timpla na. Ilagay na natin ang patatas, karot, bawang, sibuyas, paminta, asin, malunggay at oyster sauce, paprika, itlog, cornstarch at breadcrumbs. I-mix-mix lang natin itong mabuti hanggang sa mag-well combined na ang ating mga ingredients. At kapag okay na, ilagay na natin ito sa ating aluminum foil, pero pahiran muna natin ito ng mantika para hindi dumikit. At ganito lang ang gagawin natin, lagyan lang natin ito ng hotdog at cheese para mas lalong sumarap. Napakadali lang ito gawin at tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga chikiting na hindi mahilig sa gulay. Ayan, at isealed lang po natin ang bawat dulo. At tapusin lang natin ito. Ito lahat ang nagawa natin. Steam lang natin ito ng 35 to 40 minutes. Ayan, luto na. Pwede na po natin ito kainin, pero mas gusto ko muna ito iprito. Mag-beat lang tayo ng isang itlog at ganito lang ang gagawin natin. Ayan, at kapag okay na, lagyan lang natin ito ng breadcrumbs. At pwede na natin ito iprito. Maglagay lang tayo ng mantika. Ang sarap talaga nito. Nakatipid na tayo. May stock pa tayo na ulam. At ayan na, may masarap na tayong DJ Embutido. Sino bang bata na hindi matatakam dito? Mapapakain talaga sila ng gulay. Panoorin ang full video para sa kompletong detalye ng ating recipe.